Hey, what's up mga kabowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa bumubuo na nga daw ang O K C ng panibagong dynasty sa N B A history, at ang balita patungkol sa pag-trade kay Anthony Davis papuntang G S W. Tara na at pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kabowlers sa balita patungkol sa nagsisimula na nga daw gumawa ang O K C ngayon ng panibagong dynasty sa N B A. Well, alam naman nga po natin sa ngayon mga kabowlers, na sobrang maganda ang nilalaro ng O K C sa kanilang karera ngayon sa N B A. Sa ngayon nga po mga kabowlers, ay literal na mayroon na nga ang O K C twenty wins at one loss ngayon sa Western Conference standings na masasabi natin mga kabowlers na sobrang bibihira nga ito na ma-achieve ng mga teams. Kung susumadahin nga natin, tanging super team lang nga po mga kabowlers ang kupunan ngayon na makakaranas ng ganyang klaseng performance, kaya literal na nagugulat nga sa ngayon ang buong N B A world sa tindi ng tinatakbo ngayon ng O K C. Bukod nga po sa maari nilang mabreak ang record ng Golden State Warriors, ay maari pa nila sa ngayon makuha pa ang pagiging back-to-back champ dahil na rin naman sa nasa prime pa nga ang lahat ng mga player nito, mga bata pa at talagang gutom pa ito palaging manalo sa N B A. Inaasahan din nga po mga kabowlers na hindi nga po basta-basta matitibag ang kanilang team, lalo pat nasa punto na nga ito mga kabowlers na mayroon ng malalim na experience sa mga labanan lalo sa pagdating ng playoffs. Kaya talaga inaasahan na ngayon na maaring mabuo ng O K C ang kanilang panibagong dynasty sa N B A history. Samantala pumunta naman tayo mga kabowlers, sa tinatrabaho na nga daw ngayon ang pagkuha ng Warriors kay Anthony Davis. Kagaya nga po mga kabowlers ng naibalita ko sa inyo. Literal nga po mga kabowlers para sa Dallas Mavericks, na hindi na nga po effective ang kanilang team sa ngayon. Since kahit man nga nagbalik si Anthony Davis, hirap pa rin nga ang Mavericks na mag-commit ng sunod-sunod na panalo ngayong season. Kung susumadahin nga natin sa kanila nga pong sitwasyon ngayon, kapag hindi ito nabago at hindi sila mga kabowlers magtatala ng at least sampung straight wins o mas mataas pa, ay tuluyan nga silang hindi makakapasok ngayong season sa playoffs o kahit man sa play-in tournament. Kaya talaga naman masasabi natin na kailangan na nga talaga nilang buwagin ang kanilang lineup ngayon at humanap ng mas mga batang player na mas gutom pang manalo at hindi pa prone sa injury. Una na nga po ngayon, mga kabowlers, ginawa ng Dallas Mavericks ay gawin available ang kanilang mga veterano katulad ni na Klay Thompson, Daniel Gafford, at sa ngayon naman nga po dahil sa hindi rin naman consistent ang pagiging healthy ni Anthony Davis, ibinalita nga ng Dallas Mavericks na magkakaroon sila ng exploration para sa magiging trade kay Anthony Davis. Since big man nga po ang unang ginagalawan ni Mike Dunleavy Junior, dito na nga po mga kabowlers mas papabor ang pagkakataon para sa Warriors na makuha si Anthony Davis.
Kaya abangan natin ito. So yun lamang mga kabowlers, yan lang na muna ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin nyo na ang subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.